Any comment?
Will you be open po to serve for another cabinet post? If kung pagbibigyan ka po ng Pangulo, ma'am, magsaserve ka po ba for other cabinet post o hindi na po?
Hindi na po. Hindi na ako magsiserve in another cabinet post sa Marcos administration.
Apo, contrary
Ma'am, since the leadership was formally turned over to the new secretary, may we now know why you resigned in the first place as DepEd Secretary? I mean, can we know why you resigned?
Medyo mahaba yung kwento na yon eh. We need a sit down. We need a sit down for the reasons.
Pero gist, ma'am, ano yung gist?
Ano siya eh, merong personal sa aming dalawa ni President Marcos which stems from yung napag-usapan namin bago ako pumayag na tumakbong Vice President. Meron siyang sa trabaho at meron siyang sa bayan. Sorry, sa bayan.
May kinalaman po ba si First Lady sa pag-resign niyo po sa
At siya sa mahaba, mahaba siya na kwento and we will need a sit down
Ma'am,
Politika ba, ma'am?
para sa mga rason.
ma'am, what is
Politically motivated decision?
Yun nga, sabi ko, ano siya, personal, trabaho, oo, hindi naman.
So, halo-halo. Pero ma'am, may kinalaman po ba si First Lady dito?
No, kasi wala naman din kinalaman si First Lady sa trabaho namin ni Pangulong Marcos. So, sabi ko nga, ano siya, kailangan niya ng sit down dahil hindi siya isang rason lang. Nagkabuhol-buhol na siya na madaming rason.
Ma'am, ano po yung pinaka-priority project ng DepEd na wishlist nyo na itutuloy ni Senator?
Oo, sa akin would be yung review at pag-implement ng bagong senior, pwede tatlo, dalawa, dalawa, dalawa.
Kahit gano'n kadami.
Okay, sa akin. Sandali sir, sagutin ko muna siya. Okay. Sa akin, yung priority ko na sana ay itutuloy, and I'm sure itutuloy ni Secretary Sonny Angara dahil alam ko naiintindihan niya ang importansya nito, yung pag-review ng senior high school curriculum, yung grades 11 and 12 at pag-implement ng bagong curriculum to make sure na pag-graduate ng mga bata sa grade 12 ay pwede na silang dumiretso sa trabaho. At saka pangalawa is yung Department of Education digital education. Dahil kailangan talaga i-institutionalize yung blended learning program at distance learning natin. So yun yung dalawa.
Ma'am, ma'am, will you be open po to serve for another cabinet post?
VP, any comment?
If kung pagbibigyan ka po ng Pangulo, ma'am, magsaserve ka po ba for other cabinet post o hindi na po?
Hindi na po. Hindi na ako magsiserve in another cabinet post sa Marcos administration.
Apo, contrary to your earlier statement, VP, dininay po ni former President Duterte na tatakbo po siya as senator.
Thank you po, ma'am.
Any comment?
Saka si Baste po.
Wag daw po kayong seryosohin doon.
Sabi nila, well, that remains to be seen kasi nga sabi ko, diba, wala pa naman yung filing of candidacy. So, hindi natin alam kung sino yung mga Tatakbo for senators sa midterm elections. At saka, by my experience, at to the last minute, nagbabago ang desisyon ng mga tao. Kaya hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. Yan yung lagi kong sinasabi.
Ma'am, meron po ba kayong i-endorse ng mga senator sa Hugpong ng Pagbabago? And is Hugpong ng Pagbabago open po to partner with the President's Party?
Okay. Yes, I think I can speak about this already. I think i-confirm din yan ni President Marcos. Before ako nag-resign, meron kaming isang meeting kung saan inimbita ako ni President Marcos na sumali, tumulong sa administration para sa mga senators, senator candidates. At sabi ko sa kanya, sabi ko, hindi muna ako sasali sa midterm elections. Sa isa namang pagkikita namin ni President Duterte, former President Duterte, by chance nakita kami ni former President Duterte, inimbita din niya ako na mangampanya, tumulong, sumuporta para sa mga candidates ng PDP. So sinabi ko din sa kanya na hindi muna ako sasali sa midterm elections. Kailangan ko kasi muna pag-isipan kung ano yung direction ko sa midterm elections sa susunod na taon. Kaya hindi pa ako handa na sumagot sa kanilang dalawa kung anong gagawin for the midterm elections. Pero meron kaming schedule after ng SONA ni Senator Bong Go at ni Senator Bato de la Rosa na mag-sit down at mag-heart to heart kaming tatlo.
Ako, ma'am, everything can change.
Oh yes, every day. Sa buhay natin, araw-araw nagbabago talaga. In a split second, hindi natin alam, patay na tayo, diba?